Good morning mga kamigo kamiga. Ayan si nanay, pinasyalan ko. Mainit-init na. Maganda yun, mainit-initan ka, Nay. Good morning, good morning sa ating lahat. Sabi mo, good, good, good morning mo, good morning sa ating lahat.
Dadat. Dadat.
Good, oo, good morning sa ating lahat.
Pagmunat
Oo. Oh, ayan si ano, si Jonathan. Si Boss. Kumusta naman ang umaga natin, nanay?
Wala bala. Wala bala.
Magandang umaga.
Oh.
Magandang pakiramdam.
Oh.
Wow, galing naman. Nilalamig ka? Hindi na?
Hmm.
Maganda, mainit-initan ka. Nilalamig ka eh.
Hindi na.
Hmm, malamig oh. O, ano mo sa Diyo ng ano, nail cutter? Paano ko yung kuko ni nanay kasi ayaw niya kasi ipaano mga kami ko kami kayong tawag doon yung gusto ko sana palinisan ba sa ano yung sa nagpipedicure, manicure ganyan, ayaw niya. Babawas na lang ng kuko. Ayaw niya, ayaw niya talaga magpalinis eh. Sabi ko bawas-bawasan na lang yung kuko niya. Maano na kasi yung kuko nanay na madumi na. Diyan na. Yan, madumi na kasi kailangan na eh. Kasi papa, ano ko sana, manicure, pedicure, ganyan. Kasi pa, paa dito, ayaw. Kaya, panil cutter ko na lang kay Jonathan kasi si Joe kasi ang mag-ano sa ano mamaya baka masugat, no? Kailangan dandahan lang. Seryoso yan si nanay. Seryoso ka, nay? Nay? Seryoso ka, hello.
Hi.
Maano si nanay, masaya siya ngayon, maaliwalas siya ngayon mga kamigo kamiga. Ayan. Pumayag din siya na palinis ng, uh, paputol ng kuko. Bawal. Gising na yung mga manok. Gising na yung mga manok.
Hindi, hindi pa yan nagmamanicure, kung tataliin.
Hmm?
Hindi, hindi nagkukulay ng kuko yan. Kahit di pa lipitan. Ayaw niya.
Siya, siya lang nag-ano. Yan, titingnan din niya nanay. Mamaya baka maano, no? Sakit din kasi yan, eh, masakit din pag na, na ano, na pudpud masyado. Gusto mo ba na yung buhok mo na yung ma, ma ano pa, pa, semi-kalbo? Yung parang kalbo siya? Ha? Ayaw mo? Kasi nagbili ako ng ano, razor.
Ah?
Nagbili ako ng ano, razor ba yung panggupit sa buhok ba?
Ah?
Nagbili ako para pag halimbawa gustong gupitan ka, gano'n na lang, kalbo ba?
Ito?
Hindi yung konting may natirang buhok.
Ano ba?
Lagyan natin, may natirang konting buhok, o kaya sa'yo? Yung konting buhok na tira dito, ganyan. At least na, ano na, kasi bilis sumaba eh. No? Bilis sumaba buhok mo?
Ginupitan na ka na ranger yan eh. Lahat ng ginupitan mo nang dyan, mabilis mahaba.
Ha? O, mabilis sumaba yung buhok nga.
Hindi na rin akin eh. Gupitan na rin ako doon.
Tingnan mo sa'yo, oh, taas na rin ang buhok mo. Ang haba ng kuko ni nanay. No? Baka masugat. Ulamin, ulamin niyo mamaya, gulay ha. Ha? Gulay ang ulamin mo. Jo ha? Gulay. Magsaing ka dyan, Jo.
Wala nang uling. Tsaka hindi pa nga, na, naubos yung tubig dyan eh. Inumin.
Ha?
Naubos yung tubig na inumin. Yung pang ano, pang pang kaig.
Naubos.
Tubig.
Ano, hiramin mo kaya doon yung galon ko na malaki doon para mata matagal maubos yung ano.
Ay, yung green.
Oo, kasi malaki, maliit eh. Ha? Oo, baka masugat. Baka masugat. Hiramin mo mamaya pag mag-igib kayo, naigiban mo para dalawang lagayan mo ng tubig, ha? Kasi para matagal maubos. Pag saing-saing mo, pag sabaw-sabaw mo. Ha? Haba talaga ng kuko.
Ito nga, mahaba na, tagal yan.
Haba, oo. Ito, gupitan to?
Ayaw niya.
Dalawa.
Gupitan din? O, wag, wag na.
Dalawa na ako. Hmm.
Wag na daw galawin, no?
Sobrang haba ng kuko ni nanay, oh. Sobrang haba.
Wala.
Ha?
Wala pa paano.
Sobrang haba ni nanay ng kuko. Pinahaba niya ng pinahaba, eh.
Nene gana nina ko la dina ba dina bo da da dina bo na dina ina bo ne yena banago ina bo na ina bo dina go ne ga ina ya na na ina bo ina bo na dina go ina ga mo Balabo na naka nunega nako inabona inabo negani yabo nega ya.
Yan si nanay. Ano na yung kuko mo? Maiksi na yung kuko mo. Yan. Yan dyan, malinis naman dyan, no? Malinis siya. Bawas ulit. Nandahan mo lang kasi ano. Kasi si nanay. Bigay ng pagmamahal ko sa'yo. May nagbibigay ng pagmamahal sa'yo niyan. Ganda na.
Mm.
Ano ang damit mo? Maganda? Maganda siya, no? Yung ano, no? Bago pa, oh. Suot ni nanay. Binigay sa'yo yun dahil mahal ka ng ano, mga nagmamahal sa'yo. <laughs> Mahal ka na nagmamahal sa'yo, di ba? Binigyan ka nga niya ng damit, pati ito, big, ito bigay din to, no? O, bigay din niya kay nanay, oh. <laughs> Ay, nako, ay, nako. Ay, nako. Ganyan na si nanay pag nag, ay, nako.
Wala ko.
Ha?
Wala na ko.
Ayan, siya.
Yan, okay na. Pakita mo na, kuko mo na, okay na.
Ah, ah, ah.
Hmm, malinis na. Malinis ang isa, isa, kabila. Hmm, malinis na, mga kami kamiga, o, di ba? O, ayan, malinis na, ha?
Ah.
Linis na, gid. <laughs> Sina.
Ngayon na ba?
Ha? Alin? Anong titingnan ko? Ah, naglinis yan.
Hindi na ba?
Ay, mag-inom ka ng gamot, ha? Yo, painumin mo ng gamot, yo. Pang umaga, anong an, inom ng gamot yo? Umaga o tanghali ba? O, painumin mo ngayon. May tubig man dyan. Tapos, ano, mag, mag-igib din. Kita natin si nanay mag-iinom ng gamot. Ano yung inaano mo na sa akin, nanay? Ano yung sinasabi mo?
Ah?
Ay, gamot. Ang gamot.
Ah?
Ah, oo.
Ano mo? Wala? Wala? Wala ko, wala ka. Ano ko ah?
Bakit ba? Oh. Ano, ano ba yan? Umiiyak ka na naman. <laughs> Bakit? Hmm. Ano mag-iyak? Hmm. Bakit, Nay? Bakit? Umiyak siya mga kami ko kaamiga. Hmm. Kita niya. Sabi ko, inom ka ng gamot. Kasi, kasi nga, hindi ka umiinom pag ano, hindi, nag, ako nag-asabi na ano, inom mo, Jo, inumin mo, Jo. Anong gamot yan, Jo?
Wala pa ako.
Eh, pang umaga to. Ha? O tubig. Ito pala, ah, may platform. Ito mga kami ko kami. Klaro ba? Ay, gamot na nanay. Eh, buksan mo, Jo. Kailangan niya mag-inom ng gamot. Tapos tanghali. Sa tanghali din yun, no? Tapos sa gabi, isa. Iyan mo doon yung ano.
Naligo ako eh. Oo, para bumaba yung presyon ko eh.
Hmm, tama.
Lakad-lakad.
Lakad-lakad muna. Ikaw, nanay. Lakad ka din, nanay. Lakad ka din.
<laughs> Lakad ka daw.
Lakad ka din.
Ha? Lakad ka raw. Oh. <laughs>
<laughs>
Kita mo ko. Oh, oh.
Hirapan din siya maglakad.
Puro gasgas nga yung kamay ko, oh. No, kabilaan. Kagabi, pasubsob. Ganyan, oh. Oh, di ba? Oh, ako, Christmas party. Sayaw, ah, ganyan. Ikaw.
<laughs>
<laughs> Hanggang ganyan.
Diba na, no? Si Lord na lang bahala, no?
Dagang gusto nilang kunin tayo, pwede. Dahil siya nagbigay ng buhay sa atin.
Kailangan, kailangan na, ano, manalig ka na lang kay Lord, gano'n, no?
Ako gabi-gabi nagdadasal na magbago isip ng kapatid ko.
Naigib ko siya. Tama, ano? O ano na sabihin mo, nanay?
Ha?
Ano sasabihin mo na?
Balik ko na mga kanak ko. Hindi naman ito na kawaw naman di na nakakuha naman na din na ko.
Hindi ka pa? O di na, ma, na, nag, ano ka kay si nanay may sinasabi.
Inatan na ko. Ganyan na naman ang nakagaw. Ganyan na daw ko. Alawan din ako.
No?
Kaya naman naman na ini. Aba, di naman naman na naman naman eh. Yan, mama, bye-bye.
Hmm.
Hindi ko na naman naman ang anak ko.
Merry Christmas!
Naba.
Merry Christmas!
Ah, oh yeah!
Happy New Year! Happy Year!
<laughs> Oh, ayan, maganda yung ganyan. Merry Christmas, Merry Christmas. Blessing ni Lord. O, tingnan mo, inulan tayo. O, di ba?
Blessing yan.
O, blessing ni ano, Lord. Maga-maga, di ba? Marunong ka pala kumanta eh ng Merry Christmas, Merry Christmas.
Oh. Uy, bukas yata.
Happy New Year, Happy New Year. Hindi, puno. Puno siya, tas.
Punong-puno.
Ano, ano yun na yun, ano na yun?
Merry Christmas! Happy New Year!
Yes, abatinaboy, natinawoya,
Happy New Year!
Oh.
Ah!
abo,
Ah! Marunong ka pala magkanta na eh.
Marunong siya magkanta. Marunong magkanta yan.
Marunong ka pala magkanta eh.
yo,
Kanta nga na yung ano eh, paglalaban ko, di ba?
oh.
Kanta tayo, paglalaban ko. Oh, basa tayo dito. <laughs> Blessing talaga. Ang lakas ng blessing, oh. <laughs> Punong-puno, oh.
Punong-puno kasi.
Ipaglalaban ko hanggang sa dulo.
Ko ang aking pag-ibig na baginabayan, na bayan.
Oh, di ba? Pag-ibig, oh. Oh, di ba? Galing, oh.
Pusta araw, sabi ni Buboy. <laughs>
Ha?
Pasaway na na yun, no? Nag, ano talaga to si ano, T V Day, oh.
O, pusta.
<laughs>
Oo.
No comment daw, no comment na na, no comment. Kanta nga si nanay, eh, na, na ano yung kanta ni nanay? Kanta na ulit, eh.
Kawan. Kawan. Abot ko ang aking pag-ibig na magkano.
Ipaglalaban ko pag-i... Mm-mm. Di ba? Hanggang sa dulo ng mundo.
Dunya ng mundo, nagmunagabay, nuwalayanan.
Oh, di ba?
Na.
Oh, di ba? Ganun nga eh.
Oh, di ba?
Maganda nga ang kanta ni nanay. O, di ba?
Ganda ang kanta, no?
Nakikipag ano rin si nanay, nakipagbiritan din eh. Oh, di ba?
Uh.
Kipagbiritan din si nanay. Tingnan mo naman. Oh, ano ba yun yung kanta na ano na? Ano ba yun yung may kanta na ano ba yun? Still Heart? Ano ba yun tawag doon? Yung yung maano, mataas.
Na, na. Hmm.
May may kanta na Still Heart na yung mataas na sobrang taas do.
Meron na?
<laughs> Naalala ko. Ano ba ang kanta na yun? Mm, nanay.
Hingi ako ng gulay diyan. Hingi ako ng gulay sa mga.
Maayos yung ano mo, nanay. Kanta, nanay.
Ah.
Maayos yung kanta mo. Ha?
Ah,
Still Heart. May dumadaan kasi na ano. Ano ba yun yung pop, pop, ano ba yun? Ice cream. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aking pag-ibig, giliw ko.
Ko ang nagdulo na mundo, apakay na nakuno, na mundo.
Ganun. So yung mga kamigo kami, ang team song namin ni nanay dalawa. Ipaglalaban ko.
Ada.
Oo, ipaglalaban kita. Sige na, kanta tayo ha. Okay.
Nagkawan ko ang pandula mundo, ang buhay na ko na, na ko no, mamatupari, amang kanawi wilan, naman.
Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aking pag-ibig, giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. <laughs> Ang galing talaga, nakakaiyak na yun, no? <laughs> Aray ko.
Maalala mo rin yan.
Mm. Naiiyak si nanay. <laughs> Bakit? <laughs> Ha?
Maalala mo rin.
Uh, si nanay. Huwag ka naiyak. Kaya nga ipaglalaban kita eh. <laughs> O, di ba? O, sige na, mag, ano na tayo kasi, o, ano na, luluha ka na naman. Mamaya iyak tayo dito ba? <laughs> Naluluha din siya eh. Sige na. Magandang umaga sa ating lahat, mga kamigo kamiga. Okay na po, mga kamigo kamiga. Update ko kayo mamaya, mga tanghali o hapon, mga kamigo kamiga.
Kanta kami ng Ipaglan.
Love you all, mga kamigo kamiga.
Salamat.
Salamat daw.
Naman na naman naman.
Oh, salamat daw sa nagmamahal. Oh.
Ah, naman.
<laughs> Masaya si nanay.
Wala ko. Oo.
Saan? Ay, <laughs> ah, masaya siya yung anak daw niya.
<laughs> Ayaw, wala ko.
Saya.
Nakikita niya yung sa likod. Oh, masaya si nanay talaga pag nakikita si Joe. No? Ikaw, ang kasayahan ni nanay. <laughs> O, sige na, love you all.
Iya ko.
Love you all, mga kamigo, kamiga.
Ah, salamat.
Salamat.